Yun mga kabay, magandang hapon po sa lahat ng kabay diyan. Dito po tayo ngayon sa ah Sutukil ni Bossing mga kabay. Yun ah, yung Sutukil mga kabay, oh. Natapos na yung kuha niya mga kabay, yung taytayan niya. Yun ah, doon na yung pisto ni Bossing, oh. Doon oh. Ah, hindi pa na nakuha yung mga kabay yung pag-open sa Sutukil kasi hindi pa natapos. Ah, coming to mga kabay, coming soon. Yun ang kuha natin, oh. Ah, Panday engineer.
Panday engineer.
Mason engineer to mga kabay, si John John. Yun. Yun, punta natin si Bossing mga kabay doon sa pisto. Yun, oh. Mayroon pa nagluto-luto dyan mga kabay, oh. Ah, siguro nag siguro di dyan sila maghapunan. Yun, oh. Si Kabay Joseph.
Yeah. Hello, what's up? What's up, vloggers?
What's up, what's up? Punta natin si Bossing mga kabay kasi nagkapi-happy si Bossing. Doon mga kabay, oh. Siguro may plano tayo mga kabay doon, pupunta tayo doon sa dulo. Masarap doon mga kabay, mayroon tayong makilaw diyan. Ah, mayroon tayong makilaw doon mga kabay pag siguro magpunta tayo, tayo doon. Kasi may mga kwan dyan, no, makilawin na ah, mga sama sa balat or mga kinason na maliliit lang doon. Oh, maganda doon mga kabay, oh. Yun ang pier ng life saving sa port ng ah, Taloot, Argao. Ah, biyahe ito mga kabay, ang biyahe niya patungong Bohol, pabalik naman dito sa Taloot. Magandang hapon po.
What's up, mga kabay?
Malapit na ma-promote.
Punta tayo dito sa Sutukil, nandito sa gitna ng dagat.
Eh, i-promote yung i-promote yung sutukil mo, Bossing. Siguro uh, ah, kailan to mag-open?
Eh? Mga siguro, mga Mayo siguro, mga gitna ng Mayo.
Mga kabay, tanungin natin si Bossing kung kailan na i- i-open tong ah, bago na ah sutukil ni Bossing bago na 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 kuan na nahimo nagawa.
Nagawa. Ah.
O, kasi doon ah, yung Bagyong Odette na sira yung sutukil niya sa ngayon, bago na to.
Ah, bago na to.
O, uh, tanungan siya Bossing mga kabay kasi uh, malapit na siguro to mag-open yung bagong sutukil niya. Ah, mga kinasuha Bossing.
Okay, salamat po Kabay Titing. Ah, nandito tayo sa Sutukil nga bago natin itinayo. Siguro by mid-May siguro ah, may mag-opening na tayo. Partial opening. Ah, punta tayo dito, ah, kuhan tayo ng seafood sa mga may mga kuhan pa, kuhan tayo dito.
Oh, yung seafood sa atin mga kabay from Bohol.
Ah, mm.
From Bohol yung seafood sa atin.
Magandang place dito, ambience, natayo na tayo sa gitna ng dagat.
Oo.
Oh, hindi ka kayo makakita ng restaurant nga nandito sa dagat.
Oo. Oh, dito lang mga kabay sa Benmar Sutukil.
Oh, dito lang sa Benmar Sutukil. Oh, maganda dito para sa
Ah, first na first ang hangin dito. Lalo na ngayon na ah kung ano mga kabay, mating yung dagat natin kalmado.
maga yung mag, mag oh, sus.
Oh, kalma-kalma yung dagat din, Mata- masarap iligo-ligo. Oh. Oh.
Yan, eh, masarap mag night swimming.
Oh yeah.
<laughs>
Ah ah soon mga kabay, ah, coming soon sa May, mga gitna ng May.
Punta tayo dito. Okay, okay. Mami, gini, mga siguro mga oh, may kita.
Oh, expected ni Bossing mga gitna ng May. Ah, sa mga kabay ko diyan na gustong
Ah, sa, sa sunod na vlog, eh, paalam natin kung anong fix natin.
yes.
Ah.
Ah, sa sunod ah, susunod mga kabay siguro mga kuan mga kabay ah, matapos na to sa mga susunod na mga uh, semana o mga week. At ah, sa mga kaabay ko na gustong pumunta dito, ah, punta kayo dito. Ah, maganda dito kasi fresh na fresh ang hangin dito. Ah, masarap to yung mga luto ni Bossing, lutuin na pang kuan, patok sa kainan. Yung masarap na yung mga ulam.
Okay.
Yan, ah, abang-abang tayo mga kabay sa pagkatapos ito.
Romelo. Camelo.
Yun oh. Yan, dumating na yung ibang kasamahan natin. Maganda doon mga kabay yung bundok na nakita natin. Kung aywan kung doon tayo sa tuktok ng bundok, ah, iba siguro pakiramdam natin. Yun oh. Ah, po, ah, sa- sana ma kapunta ta doon sa tuktok mga kabay. Mayroon tayong i-wish doon sa tuktok ng bundok.